So ayan guys, ngayon ay gagawa naman tayo ng cassava cake na hindi na po natin kailangan siyang i-oven. So kasi wala nga tayong oven, so ang gagawin natin ay steam lang po tayo. So ayan na guys, hindi ko na po pinakita yung pagyadyad ko. So ang ginawa ko na lang po ay yung ating pagpiga. So kailangan po talaga yung pigaan. Dahil mula pa naman nung bata ako, yun talaga ang sinasabi nila na dapat to pigaan kasi mayroon daw, basta yun na yung alam ko. So ayan na guys, so medyo matagal po yung pagpipiga na yan. So ayan na po, kakailanganin din po natin dito ng egg or itlog. So sa akin, ang ginawa ko ay 3 piraso lamang. Pero kung gusto nyo, kasi minsan pangpalambot din po kasi yung itlog eh. So nasa 1.5 kilo po yan na balinghoy. And then kailangan din po natin dyan ng condense, yung ano lang, yung nasa 390 ml ata yun. And then ibap din. So yan na yan. Para, ano yun, para sa mixture natin ay medyo matamis. Yan. And then, ilagay na natin yung egg. At syempre, kailangan din pala natin dyan ng margarine or kung gusto nyo butter, maganda din. So, nasa inyo lang po yan kung ano yung gusto nyong ilagay. So, akin. Kailangan naka-melt na po yan para hindi po kayo mahirapan na ihalo. So, ayan na nga po. Ihahalo na natin yan. Haluin lang natin yan. So, ayan na guys. Hinahalo ko na. So, madali lang naman pong gawin yung cassava cake. So, kailangan lang po natin siyang ilagay din sa llanera. And then, syempre, meron na rin pong nakalagay doon na caramelized sugar. And then, hintayin lang po natin na 40 to 45 minutes. Yan guys, yun na yun, na-steam ko na. So, hindi ko na po pinakita yung pag-steam ko. Ayan na po yung kinalabasan niya guys. So, nasa inyo na po. Ayan. Yeah! Dalawang kasama!
Buhay pa yan? Yung t-shirt na yan?
Sa'yo to eh.